Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Opisyal ng kapulisan, posibleng sangkot sa pagkawala ng beauty pageant contestant.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Hawak na ng Police Regional Office four A, ang nag-iisang tinaguriang person of interest sa kaso ng nawawalang beauty pageant contestant sa lalawigan ng Batangas, na si Catherine Camílon. Ayon sa Regional Director ng P N P P R O four A, Calabarzon, na si Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas, ikinalulungkot niya na ang naturang person of interest ay kaanib at isang opisyal ng pambansang kapulisan.
Kinalulungkot ko po na sabihin na ang person of interest natin ay kasama natin sa serbisyo.
Ngunit sinigurado nito na walang whitewash na magaganap, at personal niyang tinututukan ang investigasyon.
We assure that uh, uh, this uh, investigation will be impartial kahit na yung person of uh, interest natin is uh, kabaro natin and uh, kagaya ng sabi ko kanina, uh, para magkaroon ng uh, mas malinaw at maayos na investigasyon, we turn over the uh, evidence and uh, other documents pertaining to the investigation sa C I D G ng uh, P R O Calabarzon.
Ayon pa sa kanya, hindi pa masasabing suspect ang opisyal dahil iniimbestigahan pa ng C I D G ang kaso.
Well, uh, because uh, yung uh, investigasyon nga natin is uh, kinukuha pa natin yung uh, kumpletong uh, detalye, no, para maging uh, siya yung uh, suspect at uh, siya na rin yung uh, papailan natin ng uh, kaso after the investigation na ginagawa ng C I D G.
Si Camílon ay ilang araw nang nawawala, at batay sa nakalap ng kapulisan ng mga C C T V footages, nakita at napansin na may kasama sa sasakyan ang nawawalang babae. Samantalang tuloy-tuloy pa din ang paghahanap kay Camílon, at umaasa pa din si Police Brigadier General Lucas na buhay pa ang naturang beauty pageant contestant.
As of today, uh, Miss Catherine is uh, still uh, listed as uh, missing. So uh, we are very uh, optimistic na itong si Miss Catherine ay buhay pa.
Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.